Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin, beauty daw ni Michelle Dee, mahirap daw manalong maging Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe naman tayo ngayon. So medyo ibahin muna natin yung topic natin ngayon at nakakasawa talaga ang Miss Grand International dahil masyado siyang mm, maingay. So eto nga, grabe. Beauty daw ni Michelle Dee, mahirap daw manalo sa Miss Universe. Gaano ba katotoo to? Nakakaloka naman to. So eto, so nung isang araw naglabas nga na ang A B S C B N ng teaser ng pang Miss Universe. At eto nga, nakita natin yung energy ni Miss Michelle Dee na talaga namang masasabi ko, oh my God, she's ready to fight for the Miss Universe. Doon sa teaser na nilabas ng A B S C B N, ang reaction ko doon, grabe, ang bongga talaga. Napapalakpak ako ng bonggang-bongga kay Michelle Dee at masasabi ko, Michelle Dee, ikaw na. Grabe, unexpected mo talaga yung energy na ibinigay niya doon. Ang taas ng level, plus lalo na yung sinigaw niya, Philippines! Oh my God, nangilabot ako ng bonggang-bongga. Ito yata yung teaser na inilabas ng A B S C B N para sa mga kandidata na lalaban sa Miss Universe ay kakaiba ang energy ng kay Michelle Dee. Sa totoo lang, Catriona Gray, yun din, maganda din yon. And then, eto nga kay Michelle Dee, talagang masasabi ko, isa to sa mga pinakamagandang teaser na inilabas ng Miss Universe. Yung kay Pia Wurtzbach, hindi pa ganun kabongga sa kay Rabiya. Pero yung kay Michelle Dee. Marquez, oh my God, eto na yung masasabi ko na grabe ha, Michelle Dee ha, ang taas ng energy mo dyan. So, ibig sabihin dito pa lang, talagang ready na si Michelle Dee. What if pa kaya sa Miss Universe? So, di ba? Are you excited? So, excited ako. Tapos, ito pa. Nung nakaraang araw din, um, Binigyan ng award, ng special award itong si Michelle Dee bilang isang Asia Empowered Woman. Ay tun talaga. So, nagpakita si Michelle Dee ng kakaibang styling kung saan ay kinulot niya yung buhok niya na one side, di ba? Doon, ang daming humanga at ako para sa akin ha, yung mga nagtanong na, Mama Sam, anong masasabi mo sa styling ni Michelle Dee doon ay panalo. Doon pa lang sa looks niyang yon, I love her. Yung makeup, yung damitan, yung tindig, plus yung talaga yung, alam mo yung pagkawet ng buhok niya na may pagka-curly, ay ang bongga. I hope na sana gamitin ni Michelle Dee yung look na yon sa Miss Universe kasi talagang ang ganda ng ino-offer niya doon. Sobrang panalo, ang lakas maka, ano, maka aura bilang isang Miss Universe Queen. Oh, di ba? And then, so sunod-sunod din yung mga eksena ni Michelle Dee, katulad na lang ng pagka-graduate niya or pagkatanggap niya ng certificate bilang Air Force, Air Force dito sa, sa Pilipinas. Isa siya sa mga nag-training dyan para sa siguro sa self-discipline din and then konting knowledge para sa ating bansa bilang Air Force, ganon. So, sobrang winner dun si Michelle Dee. And then, plus yung kanyang advocacy na talaga namang ipinakita natin sa mundo na ipinakita niya na sobrang talagang tutok na tutok siya sa kanyang advocacy. Dito pa lang masasabi ko si Michelle Dee ay isang total package na ipapadala mo sa Miss Universe. Marunong magsalita, plus nandoon yung masasabi mo, yung determinasyon niya bilang isang kandidata, at kahit humarap siya sa mga title holder na katulad ni Miss Melanie Marquez na kanyang nanay, Miss World title holder na si Megan Young, Catriona Gray, Miss Universe twenty eighteen, and then eto nga si R'Bonney recently, Miss Universe. Hindi na alarma ang isang Michelle Dee para sa isang kanyang Ah, para sa kanyang determinasyon sa laban niya talaga sa Miss Universe. Walang takot si Michelle Dee na in-all out niya talaga yun lahat kung bakit siya nandirito at gusto niya mag-compete sa Miss Universe at kung bakit, anong rason kung bakit siya nandiyan, gusto niyang isigaw sa buong mundo kung ano ang merong advocacy siya at mabigyan na nga awareness ang mga tao tungkol doon sa ina-advocate niya. So doon pa lang masasabi ko, nagtrabaho ang Michelle Dee. And then very open din si Michelle Dee sa kanyang training, lalo na sa kanyang pasarela, sa kanyang paghahanda ng mga gagamiting suot, at kahit sa kanyang pag-aayos. Sinasabi niya na talagang tinitrain niya yung sarili niya sa lahat ng aspeto na kinakailangan para sa competition niya sa Miss Universe. And then, talagang tinututukan niya yun lahat. So, I'm so excited kung ano yung makikita natin kay Michelle Dee doon sa Miss Universe. But bagamat sa lahat ng mga nagsasabi na magaling at ready na nga si Michelle Dee, may mga tao din talaga na hindi nakukonvince sa Asia Beauty Look na tinatawag or Asia Beauty Power. Kasi sinasabi nila ang beauty daw ni Michelle Dee ay kulang daw sa talaga sa ganda. Tapos ang sinasabi nila na ko mahirap yan, hindi mananalo yan sa Miss Universe. And then sinasabi din nila na hindi pinapansin yung mga ganyang beauty sa Miss Universe. So tayo, may mga napanood na tayo na mga kandidata na talaga masasabi natin ano, Asia Power Beauty na kung saan lumaban na rin sila sa ibang bansa sa Miss Universe na ginanap sa mga Latin area or kaya sa Latin America area. So, yon. So, ang Miss Universe this year ay sa El Salvador. Isang si Michelle Dee sa masasabi natin na magandang package ng Pilipinas para sa competition kasi Oriental Beauty ang ino-offer niya, and then nandoon talaga may height, may body, plus sasabihin mo may advocate at plus brainy talaga. So, sino-sino na ba yung mga kandidata na inilaban sa Miss Universe ng ibang bansa na halos katulad din ni Michelle Dee yung beauty? Kumbaga parang prototype ng beauty ni Michelle Dee. So, nandiyan dyan si Su Ling, na naging second runner-up sa Miss Universe nung lumaban siya noong twenty oh two sa Puerto Rico. She's from China. At hindi naging sagabal ang beauty na meron siya na makipagsabayan sa mga Latina, sa mga kung sino-sinong kandidata dito sa Miss Universe. So talagang pumalo siya at nakarating ng second runner-up sa competition. Ang tindi pa nun ha. Pero hindi nila nakabog ang beauty ni Su Ling ng China. And then hindi lang yan, naging fourth runner-up din noong twenty oh three sa Miss Universe ang beauty ni Miyako Miyazaki ng Japan. Natatandaan ko to, na kung saan naman lumaban siya sa Panama. Yes, doon talaga masasabi ko hindi yung matangkad pero yung beauty niya kakaiba. Tapos ay nako, winner. Nakatungtong din siya sa fourth runner-up na ang kasabayan niya nung ano ay si Amelia Vega na sobrang ganda at ang dami pang mga Latinas from Venezuela na talagang nakarating doon sa top five. Ay bongga ang mga winners doon at hindi nagpakabog ang Asia Power Beauty na si Miss Japan noong time na yon. And then isa pa, noong twenty-seven, ah, twenty oh seven sa Mexico din, pumalo din ang beauty ni Hani Lee ng Korea na naging third runner-up naman noong panahon na yon. Ito talaga, sobrang grabe din yung ang galing din ng mga Asia Beauty dito. At hindi lang si Hani Lee ng Korea ang nakikabog talaga doon. Ultimo si Rio Mori kung saan ay nag-title holder sa Miss Universe noong twenty-seven na ginanap nga sa Mexico. So dito, mapapatunayan na ang power talaga ng Asian beauty ay kakaiba pagdating sa entablado ng Miss Universe. Talagang mararamdaman mo yung power nila, lalo na kapag ang isang kandidata ay talagang nakikita mo yung determinasyon. So para sa akin, hindi imposible na makamit ni Michelle Dee ang mga nakamit na mga Asia Power na to. At nakakatuwa, no? Kasi meron China, may Korea, merong Japan, pero wala pa sa Philippines. So eto, kakaiba ang ino-offer natin kasi talaga naman masasabi ko sa lahat ng kandidata na ipinadala natin sa Miss Universe, iba ang beauty ng isang Michelle Dee sa totoo lang. At wala pa tayong napapadala na ganitong kabonggang beauty. At hindi lang yung beauty na meron siya eh. Talagang mamahalin mo talaga at maniniwala ka na malakas ang isang Michelle Dee sa competition ng Miss Universe because of her profile na ino-offer sa Miss Universe. And then, naniniwala din ako na kaya ni Michelle Dee na makipagsabayan sa mga Latina beauties na maiingay ngayon katulad nila Puerto Rico, uh, Dominican Republic, andiyan dyan din syempre si Miss Venezuela, at kung sino-sino pa, Nicaragua, na talaga namang masasabi kong matitindi din ang ingay na ginagawa, hindi pa man nagsisimula ang competition. And then I think Michelle Dee, she's ready to compete them talaga. At naniniwala ako na mas malayo ang mararating ni Michelle Dee dito sa competition na to. And then katulad nga noong twenty oh seven, dalawang Asia ang nakatungtong sa top five na si Honey Lee, and then ito nga ay si, ano, si Riyo Mori ng Japan. At hindi rin imposible mangyari this year kasi dalawa naman talagang Asia din na malakas dito sa competition na to. Ito ay si Anntonia Porsild na talagang masasabi din natin na isa din sa mga talagang beat to crown dahil sa kanyang ano, uh, tawag dito, profile din kasi she's a Miss Supranational. So hindi rin imposible na mangyari uli ngayon na dalawang Asia ang makalusot sa top five ngayon taon na to dito sa Miss Universe. And then, let's see, tingnan natin kung magigra-runners up nga ba itong si Michelle Dee o makakarating siya na hanggang sa dulo ng laban na may uuwi niya ang corona ng Miss Universe. O, di ba? So, yun yung inaabangan ko. At hindi imposible na mangyari kasi sa lakas ni Michelle Dee, talagang sabi ko sa'yo, kakaiba talaga ang ino-offer niya dito sa competition ngayong taon na to, dito sa Miss Universe. Plus, nandoon yung looks niya na talagang very powerful na Asian beauty look. Yung iba hindi na-appreciate kasi nga, syempre, masanay sila sa beauty na alam mo yon na parang Dapat mestiza or Latina looks or nandoon yung alam mo na dapat katulad ng beauty ni Anntonia Porsild na sasabay talaga sa beauty ng mga Latinas. But for me, I'm confident sa beauty na meron si Michelle Dee. Tall body, and then nandoon talaga beauty and brain plus yung advocacy na ino-offer niya. So para sa akin, malakas at very powerful ang pambato ng Pilipinas sa darating na Miss Universe, di ba? So wala akong nakikita na pwedeng maging dahilan para maligwak ang isang Michelle Dee. Yung iba siguro hindi pa kumbinsido dahil hindi naman sila naniniwala sa beauty na meron si Michelle Dee. Ang alam lang nila, okay, maganda, matangkad, pero hindi kakabog. Pero ako para sa akin, on my opinion and observation, na iba talaga ang ipinapakita ng pambato natin. At siguro, tingnan natin magsimula ang Miss Universe kung ano ang pasabog na gagawin at kung ano ang styling na ipapakita at kung ang beauty ba talaga ng Asia Power Beauty ay talaga bang kakabog na yung taon na to dito sa competition ng Miss Universe. So guys, ano guys ang tingin mo dyan? Tingin mo, kaya nga ba talaga sumabay ang beauty ni Michelle Dee sa lahat ng kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe? At ano pa ba ang mga nakikita mo na dapat talaga paghandaan? At saan ka ba nag-aalinlangan? Bakit hindi mo masabi na si Michelle Dee ay isa sa pwedeng sumunod na maging Miss Universe ng ating bansa? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon! So guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!